For how many, many, many years makikita ko na din yung mama ko. Ito yung unang beses na makikita ko siya pero parang hindi ayon yung panahon. Ang lakas ng hangin at ulan, parang tatangayin na nga ako. twelve p m yung flight namin papuntang Cebu.
Bu.
nine a m pa lang, andito na kami sa airport.
Hindi.
Hindi naman sa excited kami, no? Ayaw lang talaga naming maiwanan ng eroplano. Pagkatapos nga namin mag-check-in, dumaretso na kagad kami sa boarding area.
Dum.
Hindi ako mag-isang aalis ngayon, kasama ko yung maangkan ko.
Ya. Ko.
Ngayon lang talaga ako kinabahan sa buong buhay ko.
Ko.
Kaya pabalik-balik ako sa C R. Habang naghihintay nga kami dito sa boarding area, in-announce nga no na na-cancel yung flight namin dahil nga sa lakas ng hangin at lakas ng ulan.
Iya. Min.
Kaya yung mga tao pabilisan talaga sa pag-rebook ng flight.
Kaya.
Dahil back and forth yung binuko na flight, nahirapan kami sa pag-rebook ng flight namin.
Flight.
Pero naghanap talaga ako ng paraan para maka-flight kami kinabukasan.
Pero.
Pero dahil fully booked, wala na kaming nagawa.
Pero. Gawa.
September thirteen dapat yung flight namin pero na-move siya ng September sixteen.
Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you kayo.
Tinawanan ko na lang talaga yung mga pangyayari.
Re.
Dahil weather na yung kalaban, wala na tayong magagawa. Bale, maghihintay pa kami ng tatlong araw bago yung flight.
Don. Et.
Itong uncle ko parang papasok lang talaga sa school. Dahil maaga kaming pumunta sa airport, hindi na kami nakapag-lunch.
Dahil. Hin.
Kaya bago umuwi, kumain muna kami.
Bar.
Parang hindi na nga to lunch kasi three p m na kami nakakain. Ulcer talaga yung bagsak namin nito. Bago in-announce na na-cancel yung flight namin, na-delay pa yung flight namin halos isang oras.
Nen.
Kaya etong si Madam, nag-iibang anyo na dahil sa sobrang gutom.
Ras.
Sa tatlong araw ng paghihintay sa flight namin, ganun pa din yung weather, wala pa din pinagbago.
Men. Lo.
Lalo pang lumakas yung hangin at ulan.
In.
Kinabahan na nga ako, baka makancel na naman. Pero sa araw ng flight namin, buti na lang umokay na yung weather.
Pero.
Kaya thankful ako kay Lord kasi dininig niya yung pray ko.
Kaya.
Dadalhin ko tong envelope na to dahil andito lahat yung mga ipagmamayabang ko sa mama ko.
Da. Et.
Ito yung mga pinaghirapan ko ng mga ilang taon.
In.
Ipagmamayabang at ipapakita ko sa kanya yung building permit ng mansyon. Tapos ito ding titulo ng lupa. Tapos ito ding L T O permit ng sports car ko. Hindi ko din kakalimutang ipakilala sa kanya yung dalawang anak ko, si Baby Dragon at Baby Dinosaur. Eto nga lahat dadalhin ko at ipagmamayabang ko sa kanya para malaman niya na lumaking matinong tao yung anak niya. Eto na naman kami, nag-ready na papuntang airport. Siyempre, maaga ulit kaming pumunta.
Na.
Ngayon, excited na talaga kami. Na-rebook ba naman ng tatlong araw yung flight? Hindi na pwedeng i-cancel to kasi maganda na yung weather. Naku, kung makancel pa to, ang malas na talaga namin. Pagkadating nga namin sa airport, nag-check-in ulit kami. Hindi talaga kami maiwanan ng eroplano nito kasi ang aga namin pumunta. Kaya wala talagang dahilan na hindi matuloy itong pag-alis namin. Lalo pat itong mga angkan ko ay ready ready na talaga. Ang laki talaga ng ngiti ko nung pumila na kami sa boarding gate. Tuloy na tuloy na talaga to at wala nang makakapigil pa sa amin. Lalo pat nakikita ko na yung eroplanong sasakyan namin. Sa ngayon, ang nilalabanan ko na lang talaga yung kaba ko. Ewan ko, sa tuwing sumasakay ako ng eroplano, hindi talaga nawawala yung kaba ko. Kahit hindi naman ito yung first time na sumakay ako.
Buti na lang yung seat ko malapit sa bintana. Kahit na-rebook yung flight namin, same time at same seat pa din.
Same.
Kasama ko pala yung papa ko, yung nanay ko na kapatid ng papa ko, ang uncle ko na kapatid din ng papa ko, tapos yung isa yung asawa ng pinsan ko.
Ko. Ang. Ko. Ko.
Kung pwede lang isama lahat yung mga angkan ko, sinama ko na eh. one forty p m kaming nakalanding sa airport ng Cebu Mactan. Nalipasan na naman ulit kami ng gutom. Kaya pagkadating namin sa Cebu, ang iniisip ko na kagad yung pagkain talaga.
Ang.
Lalo pat may senior citizen akong kasama. Kaya pagkatapos naming makuha lahat ng mga bagahe namin, naghanap kagad ako dito sa loob ng airport ng makakainan.
Men. Sak.
Sakto din pagkatapos namin kumain, dumating yung kapatid ng mama ko na sumundo dito sa airport.
In. Port.
Dadaretso na sana kami sa port kasi sasakay kami ng barko papuntang Leyte.
Te.
Pero dahil masama na naman yung panahon,
Kaya nag-check-in na lang kami sa hotel dito sa Cebu.
bukas na lang kami sasakay ng barko papuntang Leyte. Sa Leyte talaga yung punta namin dahil taga dun yung mama ko. Pero walang diretso na flight papunta dun. Kaya dito kami sa Cebu nag-stop over. Laging masama yung panahon kasi may bagyo pala. Ang hirap talaga kapag bagyo na talaga yung kalaban mo, wala kang magagawa.
Ang.
Kaya eto, mag-i-stay kami ng one night dito sa hotel na to.
Nag.
Nagpahinga muna kami dito ng mga tatlong oras. Tapos, dumaretso na kagad kami sa S M para bumili ng mga pasalubong.
Bong.
Puro chocolate halos tong mga binili ko para kunwari galing ibang bansa lang. Unang beses to na makikita ko yung mama ko kaya dapat may pasalubong na dala. Hindi ko kasi alam kung ano yung gusto ng mama kong pasalubong kaya kung ano-ano na lang yung pinili ko. Kaya umabot ng isang karton ng pasalubong na binili namin. Habang palabas na kami ng S M, may nag-alok ng beauty product sa akin.
M.
Wala talaga akong balak bumili.
N.
Sabi ko pa nga sa susunod na lang.
Bili.
Pero nagulat ako sa ginawa niya.
eight thousand yung isa pero binigay lang niya.
Yeah, I want that explain her with the facial voucher.
Listen first, mama, masatana.
It's a free consultation and free facial in one of our clinics here in Cebu.
Okay. Okay.
You don't need to pay anything.
Uh.
Yes, ma'am.
She's so kind also. Good luck. Take care.
Nagulat talaga ako sa nangyari. Kaya kumain na lang muna kami bago babalik sa hotel. Lalo pat nanghihina ako kanina dahil sa pag-i-English. Ikakain ko na lang ito para bumalik yung lakas ko. Pero parang hindi ako mabubusog nito kasi chopstick yung gamit. Pagkatapos nga namin kumain, may nadaanan kaming coffee shop.
Nine.
Kaya nagkape na lang muna kami.
Para
Para pagdating namin sa hotel, wala na kaming iisipin kundi matulog na lang. Na-curious nga ako dito sa facial na tag eight thousand. Nagilamos lang ako pero pagbalik ko, busy-busy na yung maangkan ko sa pag-apply nitong facial. Kahit yung papa at uncle ko, hindi naman to mahilig mag-skincare talaga. Gusto lang talaga nilang matry yung mamahaling skincare. Kinabukasan, ang aga namin gumising para mag-almusal. At maaga din kaming nag-check out sa hotel. Dadaretso na kami sa Pier one para sumakay ng barko papuntang Leyte.
para
Bale, nag-taxi lang kami papunta doon. Pagkadating nga namin, dumiretso na kaagad kami dito sa ticketing office para bumili na nga kagad ng ticket.
para ak pero
Akala ko okay na yung panahon. Pero nagsimula na namang umulan at lumakas yung hangin.
kaya
Kaya na-canceled yung biyahe papuntang Cebu to Palumpon.
Thank you, sir.
Buti na lang tinulungan kami ni sir na makakuha ng ticket papuntang Ormoc, Leyte.
Sir. Te.
Sa Palumpon kasi malapit yung lungsod ng Villaba.
Ba.
Nagkagulo na nga yung biyahe namin dahil sa bagyo.
Yo.
Pero para sa mama ko na first time kong makita kaya for the go.
Nag.
Nag-try kaming mag-business class sa barkong Ocean Jet. Eh hindi ko naman alam na mamatay ka pala sa sobrang ginaw dito, be. Mga three hours din yung biyahe bago kami nakarating sa Ormoc, Leyte.
Te.
Sa labas ng port, tricycle lang talaga yung pwede mong sakyan. Pero buti na lang may kakilala yung tricycle driver na nag-rent a car.
Yan.
Kaya galing Ormoc papuntang Villaba, dire-diretso na yung biyahe namin.
Car. Min.
Pagkadating namin sa lungsod ng Villaba, naghanap kagad ako ng flower shop. Paikot-ikot kami sa lungsod, ito lang yung nakita naming flower shop.
Shop.
Hindi kasi pwedeng wala akong dalang flowers.
Unang.
Beses ko pa naman siyang makikita kaya dapat may bitbit akong bulaklak. Etong rose na display, may nakabili na pala nito. Yung white na flower na lang yung available kaya hindi na lang ako nag-inarte. Ang importante, may bulaklak akong bitbit.
Ang.
Plano ko talaga, bumili ako ng mamahalin at magandang bulaklak. Kung alam ko lang talaga, sa Cebu pa lang, doon ako bumili ng flowers. Pero okay na din to kasi maganda naman yung kanyang pagkakagawa.
Thank you, sir. Thank you so much. Amping.
Hindi pala madadaanan ng sasakyan, kahit ng motor itong pupuntahan namin.
Kahit. Umak.
Umakyat kami ng bundok, napunta kami sa kagubatan, hanggang sa nakita ko na yung mama ko.
Hang.